Magandang araw mga lods, for today's video, no? May nagtatanong nga pala sa atin, ito, base sa inyo nakita, may nagtatanong sa atin, ano daw ba itong kulay itim? Nakita nila sa video, last video ko, kung pwede daw pa-explain ang maayos kung ano daw yung ano daw itong kulay itim, kasi nasa mga breaker. Isa din ba daw itong breaker? Oo, tama mga lods. Isa itong sa mga breaker na kung tawagin natin ay SPD. Ang meaning ng SPD ay Surge Protection Device. Itong SPD na ito mga lods ay nakalaan to doon sa taas galing sa solar. Kasi ito yung breaker na galing sa solar mga lods. Ayan, galing to sa solar. Tapos ito naman yung sa battery, sa inverter, at saka yung sa AC. Itong SPD mga lods na tinatawag nating surge protection device, ito yung magsisilbing kasi itong breaker na to masyado mataas to, 63 amperes. Pero tama lang yan base sa ating system. If ever na hindi magte-trek to, konting mga aberya lang sa taas, mga tinatawag na may konting surge lang, talagang napakasela nitong SPD. Magte-trick off kagad tong breaker. Kumbaga iti-trick off ang wiring kasi nito mga lods, positive, positive, negative, negative. Tapos may ground sa baba na nakakonekta din naman sa ground dun sa ating labas. Kaya napaka-importante nito mga lods para sa ating solar setup kasi napaka-sensitive nito. Kaya sana naintindihan nyo ang ating munting paliwanag. Kaya hanggang dito na lang. Maraming salamat and God bless us all.